Oh, yung loob pwedeng hindi. Pero ito po, tatanggalin ko po to.
Oo. Oh, yan, oh, yan, yan.
Gigibain ko po to.
Oh, yan.
Pati po yan, yung kahoy. Kasi po, bangketa, tapos corner. Sa maglalakad ang tao? Sa kalsada. Sige, ikaw maglakad dyan. Maglakad ka, sige.
Sir, tagal na hindi po nailalakarin yan, sir.
Ikaw kaya maglinis. Ikaw mag-ayos.
Sir, hindi nyo kayang tanggalin isang araw to.
Problema ba namin naglagay kayo dyan sa bangketa? Eh, yung tao nyo po ang kumukuha. Kinukuha po namin. Siya po.
Magandang uh, umaga sa inyong lahat. Nandito ngayon ang uh, Special uh, Operations Group ng uh, M M D A sa pamumuno ni uh, Sir uh, Gabriel Go dito sa may uh, F B Harrison at sakop ng Pasay. At yung uh, i-clear ngayon ay uh, tatlong uh, complaint ang uh, tutugunan ngayon ng uh, S O G Strike Force. Ang uh, activities ngayong araw, ito na nga, uh, kasama na yung uh, complaint uh, area, itong mga illegal parking sa kahabaan ng kalsada, ganoon na rin sa sidewalk. Kasama natin ngayon ang uh, S C O G or uh, Sidewalk Clearing Operation Group at kakanan dito sa Gotamco na kung saan ito ay isang uh, complaint. Nadaanan na natin ito eh. Itong mga nasa telecommunication, meron sila mga job order dito. Hi sir, good morning.
Good morning. I miss you, Dada.
<laughs> So yun na nga, after ng uh, Sinulog uh, Festival sa Cebu, uh, back to uh, clearing operation ulit.
<laughs> Oy, sasakyan nakakaalis. Ano yan? Malamang walang driver to. Tow truck, pasok isa. Isang flatbed, isang flatbed. Tanggalin nyo na lahat. Pangalawang beses na to. Nagsabi na po kami last time, ha. Hindi po kayo nakinig. Yung mga paninda nyo po, unahin nyo. Huwag nyo po unahin mga tungtungan. Mas importante ang paninda.
Pero yung halaman ko niya, okay lang yan.
Hindi po, lahat po wala. Nay, unahin nyo po yung paninda, ha. Mas importante po yan. Hindi na po, Nay. Kung ano po yung nakuha, kuha na po yan. Pangalawang beses na po kami pumunta. Nag-warning na po kami sa inyo. Lahat yan, tanggalin kahit halaman. Kung kailangan natin sirain yung harang na bakal, sirain natin. Tow truck pa, tow truck pa. Toto, tow truck pa. Ah, uh, Karen, walang driver yung high ace mo. Dalawa, dalawang flatbed. Pwede nyo po ba makuha yung Santo Niño? Hayaan nyo na yung Santo Niño, yung bakal na lang yung tanggalin natin.
Wala po kasi kami, sir. Nagsarado na po nung nakaraan.
Last year pa po kami nag-warning.
Pasensya na po, sir.
Tanggalin niyo po yung mga paninda niyo. Tatanggalin ko po itong harang dahil sobra-sobra po sa bangketa yan.
Saan po?
Ito po, ayan po, ayan po yung marka ng bangketa, oh. Ayan po ang bangketa. Ayan, sobra na po to. Nagsabi tas nasa kanto pa po kayo. Paano po maglalakad ng tao, Nay? Pag galing dito po, pupunta po ako ng kalsada.
Alisin ko na lang.
Tulong, tulungan nyo ipasok yung ibang paninda, tapos yung nakausli, tanggalin natin. Pasok nyo na lang po. Maganda sa bahay po yan. Mas safe po.
Yan ang nagprotekta sa amin, hindi kami nasunog.
Opo. Tama po. Lagay nyo sa bahay.
Kaya gumawa na kami ng altar.
Yun nga lang po, nasa bangketa.
Pero mas sa taas naman yan, sir. Eh.
Mauuntog po yung tao pag naglakad. Dapat sa loob nyo po ilagay. Kung hindi, taasan nyo po ng konti kung gusto nyo.
Ah, pwede, sir.
At least six meters high. Eh kaso ang taas naman, paano natin aanuhin? Masyadong mataas. Ganun kataas po.
Hindi, sir. At least meron na kaming display. Ano ba?
Opo, ganun kataas man lang po.
Oo.
Ilagay nyo po dito man lang.
Saan na lang?
Ito po, hanggang ito.
Ah, dyan lang, sir.
Yan, oh.
Pwede na, sir.
Opo, dito ha. Diyan nyo po ilagay yung Santo Niño.
Kasi yun ang protekta sa amin nasunog kami.
Opo, naniniwala po ako dyan. Pero yun nga lang po, masyadong mababa. Kailangan may bangketa pa rin, ha?
Ah, sige, sir.
Opo.
Salamat.
Yes, good morning. Eh, wala na. Wala naman driver eh. Ikaw ba driver nun?
Hmm, pinata pinababa ko na po yung driver.
Eh, kung umabot siya na hindi pa na totoo, na at na, check mo muna, may angkla na yan.
Hindi pa, hindi pa po. Sabi po ni sa inyo daw po magsabi.
Hindi, kung may, ang, kung may angkla, wala na. Pag wala pa angkla, sige.
Wala pa po.
Ah, uh, yung mga sasakyan dyan, pag hindi pa natin natuto at hindi pa naman naaangklahan at dumating yung driver, sige. Pero pag wala ang driver, tow natin. Pag hindi umabot yung driver, tow pa rin. Pag hindi po umabot.
Andiyan na, sir.
Ha?
Andiyan na po.
Nasaan po?
Andiyan na po yung driver sa baba, pero hindi pa na po, hindi pa po naangklahan.
Meron, tingnan mo muna po doon. May angkla na po kasi yan eh.
Walang helmet.
Mali yung helmet mo. Hinto mo muna, hinto mo, hinto mo, hinto mo. Hinto mo. Mali yung helmet mo. Padua.
Ha? Ano? Nutshell.
May, ayun po, yun yung sinasabi namin, may angkla. Saka pangalawang beses na to eh.
Sasabihan ko po next time.
Pangalawang beses na to. Itong kotse rin.
Ano yun, sir? Last na lang.
Po. Kung first time po yan, baka pwede ko pag-isipan bigyan kayo ng konsiderasyon.
Pasuyo ko na lang kuya.
Pero pangalawang beses na po itong sasakyan, pati yung van na yan.
Tinawagan ko na sa agad, di ka pa lumalabas.
Last year pa po. Last year, di ba na-operate na kayo dito? Pinagsabihan na kayo. Ang laki-laki ng construction site nyo, sana pinasok nyo na lang.
Yung nakaraang clearing dito, maraming natikitan diyang uh, mixer. Dahil nagbubuhos dito sa building na ito.
So ang may-ari ng kotse na ito, isa sa mga nagtatrabaho dyan sa construction.
Ganun din.
Oo, wala akong pinagbibigyan kasi nga, mali talaga. Magiging unfair tayo sa ibang tao. Tanggalin nyo lahat, pati mga bangko, walang ititira. Kung gusto nila ipasok yung halaman, ipasok nila.
Ay, sir, wag na lang. Kasi eh, pwede naman daw ibalik, sabi niya.
O, bigay nyo. Sa sabi ko mataas, ha?
Pero pataasan. Oo, sir.
O, sige, yung para sa altar, sige.
Oo.
Pero masisira pa yung altar, hindi namin mabubuo yan. Hindi po matatanggal ng buo yan.
Ken, tanggalin mo yung altar. Baka masira ba? Yung bumbilya, Ken.
Ay, yun naman pala.
Oo, siya gumawa niyan, sir. Eh. Ibalik daw natin, pero pataasan na lang.
Mataas dapat.
Mataas.
Yung hindi, yung hindi mauuntog ang tao.
Oo.
Hatak na itong dalawa.
Yung, oh, yung loob pwedeng hindi. Pero ito po, tatanggalin ko po to. Gigibain ko po to. Pati po yan, yung kahoy. Kasi po, bangketa, tapos corner. Sa maglalakad ang tao? Sa kalsada.
Baka malaglag yung mga dilata, ano?
Hindi, yung loob po, hindi namin gagalawin. Tanggalin niyo lang po muna yung mga styro para hindi po madumihan. Tay, usog po kayo. Alis po kayo. Alis po kayo dyan. Baka matamaan kayo. Bangko. Correct. Tanggalin yung bumbilya.
Pag nalinis yan, labas na itong bangketa. Ito naman mga halaman, uh, sila na lang daw ang aayos at uh, ilalabas yung uh, bangketa. Yung altar, wala na dito pero ilalagay nila ulit yung uh, hindi mababangga yung ulo ng tao. Tatasan ng konti.
Lahat ng trapal na nakasabit, tanggalin yung kahoy dahil dyan nag-extend ng tindahan.
Naalala nyo, dito may tulda noon eh. Ngayon wala na.
Wala na sir, nalinis na po. Malinis na po, malinis. Paano pag sir? Makiraan lang kay ano.
Dito mayroong uh, nilagyan ng tolda pero punit na o tinanggal. Pero mayroon pang dalawa doon sa unahan at uh, binabaklas na. Kasi pag niladlad yan, posibleng lagyan ito ng upuan sa kalamesa na pwedeng kainan or uh, ginagawang kainan or tambayan. So maharangan na yung bangketa.
Oo. Mayroon pang uh, ilaw eh. So ibig sabihin, may uh, kainan dito o tambayan. Kasi tingnan nyo, merong uh, uh, tawag dito, sign ng uh, mga mantika. Live daw itong uh, wire na ito.
Kunin nyo to! Skog! Tanggalin nyo. Tanggalin nyo lahat. Hindi, kunin nyo yung iba para mababalik lang yan. Kung gusto nyo halaman, kunin nyo yung iba. Pero yung mga harang, tatanggalin na po namin. Buo po yan. Nasa bangketa na po kayo. Pati kalsada, you covered the road na. Di ba nagsabi na po kami last time, last year, nung pumunta kami dito? Kunin nyo, kunin nyo. Babalik lang yan. Tapos tanggalin nyo lahat yan. Sakay nyo!
Yung maliligpit nila, doon, mapupunta sa loob.
Sakay nyo.
Yung uh, iba, mapupunta sa uh, skog.
Oo, sakay nyo. Umpisahan nyo na po yung mga speaker nyo, tanggalin siguro.
So sila na magpapasok. So pala itong uh, structure na ito, uh, outpost ng uh, mga tanod. Yung isa, yan, sinasampa na sa tow truck. Yung isa naman, naipasok doon sa loob. Ah, yung dalawa. Ando doon.
Sir, tas pati po ba ito, tatanggalin natin.
Oo.
Wala po kasi tao.
Bakit kasi nasa bangketa yan?
Kasi po ano yan, project po yan, kasi po kasama po sa competition yung plant namin.
Oo, pero dapat hindi naman authorized na maglagay sa bangketa, sa sidewalk.
Pero may ano po yan, kasi pinayagan naman po na ng City Hall po na ganyan.
Nino? Na harangin nyo ang sidewalk?
Hindi po, yung ano po, pagtatanim po na yan.
Oo, we're not questioning the project.
Opo.
Ang kino-question natin dito, yung hinarang nyo na yung bangketa hanggang kalsada. Tulad yan, yung drainage system, hinarang nyo na sa loob. So, yan ang kino-question natin, di ba?
Walang problema yung Clean and Green Project eh. Ang question dito, bangketa. Pangalawang eight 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 complaint nyo na po dito sa kalsada nyo. Alam nyo naman po ang eight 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 eight, Presidential Complaint Hotline.
Yung barangay na lang daw ang magtatanggal nitong mga bakal.
Eh kung, kung magtutuloy-tuloy po to, mate-technical po kayo niyan.
Pero aantayin natin hanggang sa mabaklas na lahat yan.
Uy!
Dahan-dahan may mga tao.
Marunong ba talaga magtanggal yan?
Dahan-dahan lang.
Baka makatama yan. Umpisahan nyo na yung kabila. Umpisahan nyo na yung kabila. Tapos itong mga halaman, ipausog nyo lahat. Isagad nyo. Tapos umpisahan nyo na yung kabila. Ha? May project, walang problema.
Kasi as you go, ganun din.
Hmm. Walang problema yung project.
Magmula sa binabaklas na ito, ito sa kabila, marami ring mga halaman.
Na porke may puno dyan, kukunin nyo na ang bangketa.
Sir, kasi dati ano to sir eh, tambakan to eh.
Oo, walang problema yung tambakan. Ang problema natin, bangketa. Tapos nasa kalsada na kayo. O, kalsada po ba yan o bangketa? Both.
Kasi yan sa barangay dati yan, giniba.
Kaya, o, giniba nyo na pala, bakit binalik nyo?
Barangay, nagkaroon ng barangay yun.
Pinalitan nyo naman ng greenhouse.
Kasi nagkaroon ng, nagkaroon ng project ang city, tsaka ng ano, di ba yung green, clean and green?
Walang problema ang Clean and Green Project. Ang Clean and Green Project, para sa kang, pala, kang, uh, yan, pangalahatan.
Hindi sir, kanina mo yan sir, puro sasakyan kasi dati, pag yung wala yan dati, puro sasakyan nakaparada dyan.
Taga-barangay ka ba?
Opo, kagawad po ako.
Ano ka sa barangay?
Kasi puro ako po nag-ano yan.
Kagawad ka. Pero alam mo ba na nag-operate na kami last year dito?
Kaya nga po, giniba po namin barangay namin.
Kaya nga, giniba nyo na yung barangay, pinalitan nyo naman ng harang pa rin.
Yung, tapos nga po, pumalit yung mga sasakyan naman po.
Ay, operate natin. Kaya nga may complaint kayo galing Malacanang ulit eh.
Hindi nga sir eh.
Alam mo ba, ito ha, for your information, ilang term ka ng ano, kagawad? Ilang, dalawang term.
Dalawang term na sir.
Ito, inform kita para at least may awareness ka. Ang eight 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 Presidential Complaint Hotline, pag nag-persist to, nagtuloy-tuloy, tuloy-tuloy ang reklamo nyo doon, mate-technical po kayo.
Ayun nga sir. Kasi, kasi sir,
Walang problema ang project, hindi ko kino-question. Ang kino-question natin ngayon, kinuha nyo ang bangketa, kinuha nyo pa ang kalsada, tingnan nyo ang drainage system. Nata nataba, natakpan nyo na. Yung drainage dito, ginawa nyo private, pinasok nyo na sa loob. Yung nandoon, pinabayaan nyo, magkaroon ng tindahan.
hindi sir, tinado. Eh, pag yung ano yun, sir, pabalik kayo, bumalik kayo dito sir, magiging parkingan naman po hindi ano.
Walang problema. Walang problema. I-operate natin, hatakin natin.
Kaya inano namin yan sir, hindi naman kayo lagi-lagi pumupunta dito sir. Kami lagi nagme-maintain dito, nimi-maintain namin sir eh.
Well, that's exactly. Kayo po ang kagawad, kayo ang tanod. You have to maintain it.
Kaya nga, yan po pinakamagandang dahilan po para maganda naman po yung paligid.
Mali naman po yun. Kinuha nyo ang bangketa, pati kalsada.
Hindi naman sir.
Responsibilidad nyo bilang barangay level na i-maintain po ang kalsada nyo at hindi po paraan ng pagme-maintain ng illegal parking ang kayo naman ang gagawa ng hambalang.
Hindi naman sir nakamuala sir.
Gawan nyo ng pangil ang barangay.
Tinan niyo lang paano nakamuala yan sir.
Sige, ikaw maglakad dyan. Maglakad ka, sige.
Sir, ang tagal na hindi po nalalakaran yan sir. Puno kasi may puno na tsaka may ano, meron na po na ano dyan.
Alam mo ba yung, alam mo ba yung Accessibility Safe Passage Act?
Sir, pinaghirapan namin yan sir eh. Kasi kailangan namin gumanda yung barangay.
Kaya nga tanggalin nyo.
Hindi naman mali tingnan po, di ba? Pag, pag pinabayaan namin yan, sir, totoo lang, puro sasakyan. Kaya to kaya, kaya ginawa ko yan, sir. Ako gumawa niyan.
Okay, ito ang question ko.
Puro sasakyan po na lang dyan, eh.
Ito ang tanong ko. Ito ang tanong ko. Kung sasakyan na nag-i-illegal park, bakit hindi nyo kayang paalisin? Nasaan ang pangil ng batas ng barangay? Barangay ay gobyerno.
Hindi mo, sir, madaling araw, pumaparada yan dyan, hindi mo malam, biglang iniiwan na, tumatakbo yung mga ano.
Kaya nga may tanod tayong rumoronda. Kaya nga may tanod tayong rumoronda. Problema nyo illegal parking. Makipag-coordinate kayo sa amin. Every now and then, babalikan namin po to. Walang problema sa amin yan.
National kayo, sir, di ba, sir?
Ha?
National kayo, di ba?
Ha?
National.
Yes.
Kasi, inano ko sa local to, eh. Inano naman to. Kasi nga may project ko ng ano.
Hindi pwedeng harangan ng kalsada. Bottom line, pati ang bangketa. Kung meron ng harang na puno, problema na yan.
Maganda lang sana yung ano natin, sir.
Pero huwag na natin dadagdagan ng harang. Sa barangay kayo, kaya nyo yan. Susundin kayo ng mga tao.
Hindi nga kayanin, sir. Bigla na lang sumusulpot ng ano, sir.
Ang alin?
Yung mga bigla na lang ah, i-stop, i-aalis, tatakbo.
Eh di paalisin nyo.
Patalo mga foreigner dyan, sir. Oh.
Paalisin nyo. May kakayanan kayo, barangay kayo eh. Dapat sinusunod kayo ng mga tao. Hindi po solusyon ang illegal parking na kayo pa maglalagay ng nakaharang. Hindi po solusyon yun. Lalo tuloy na dagdagan. Sasabihin ng mga tao, bakit ang barangay kinuha ang bangketa?
Kasi, sir, ah, pag alis mo, sir, mamaya, sir, nakaparada na naman yung mga ano dyan.
Kaya nga nandiyan kayo para i-maintain, di ba?
Sir, iba-iba. Alam niyo ba itong Pasay, sir? Iba-iba, iba-iba ang barangay dito, sir.
Coordinated to bo.
Kaliwat kanan po, ibang barangay ito.
Walang problema, coordinated naman sa both barangays to. Hindi po ba kayo nasabihan?
Hindi mo pwedeng i-maintain to, sir. Kasi ito, ito barangay namin, ito iba ng barangay.
Bakit hindi pwedeng i-maintain?
Iba-ibang barangay nga, sir.
Eh di mag-usap kayo, may tawag tayong liga ng barangay.
Iba-ibang hawak na.
Dahil porke magkaibang barangay, di na kayo mag-uusap, kanya-kanya kayong bira. Paano nyo maayos yung lugar niyo kung ganun? Dapat nga kayo ang katulong namin dyan eh. Di ba may D I L G Memorandum Circular tayo ng twenty twenty-two?
Kabila-kabilaan, double parking.
Kung di mo kaya, hindi ka fit to be a barangay. Yun lang yun. Umpisahan nyo na tanggalin yung mga nakaharang sa kalsada.
Gagawin namin dyan, sir.
Boss, kayo ang nasa barangay.
Kayo mag-request, sir. Ipakilatag sa akin, paano gagawin namin dyan, sir?
Eh di ayusin mo, pagtanggal, ilatag nyo, balik nyo yung bangketa. That's it.
Bangketa, sir.
Ay ano, ano ba tawag dyan?
Hindi na.
Sidewalk to, boss.
Sir, tingnan nyo, sir, itong tiles, sir, sir. Hindi nakabangketa yan, sir. Tingnan nyo, sir. Sira na yung bangketa niyan, sir, eh.
Kaya nga tinatanong mo,
Hindi ginawa ng, yung, ginawa ng kalsada, hindi, hindi sinama na yan, sir, eh.
kaya nga tinatanong mo kung paano ayusin, eh di ayusin nyo, sementohan nyo. Eh kung kaya nyo ayusin nyo, eh di pondohan nyo na maayos yan. Hindi naman pwedeng ganun.
Iba, hindi, pag sinabi, sir, pag nandito kami, sir, hindi namin sakop yung kabila, sir, eh. Sasabihin, hindi, ibang barangay ito.
Hindi ba kayo nag-uusap ng mga barangay dito?
Hindi, sir. Ba't kami mag-uusap, sir?
Yeah.
Kanya-kanya.
Ito sa akin ah. Ito sa akin lang. Isang kalsada kayo. Ito, advice. Take it from me. Isang kalsada,
Sir, tatanong ko, sir, alam mo ilang barangay itong isang hileran to? Ilan, sir?
yes, alam ko, mahigit sampu to.
Ilan? Itong itong hileran to, sir?
Ah!
Pag may meeting-meeting kami, sir?
Bakit hindi? Yan ang problema. Ayaw nyo gawa ng kusa.
Sige, kung gan...
Pagdating ko, sir, dito kami, eto sa amin, sir, hanggang dyan lang ang sakop namin. Pagdating doon, doon paparada, sir.
Pare, relax ka lang ha. Isipin mo na maigi to. Suggestion lang to sa'yo. Suggestion sa'yo to.
O, sige, suggest ko, sir.
Isang kalsada, kahit benteng barangay pa yan, ba't di kayo mag-usap-usap? Kaya niyong gawin yan, ayaw niyong gawin. Kasi nga, iniisip niyo kabila, hindi namin kilala, kaaway namin whatsoever.
Ayun nga, sir, pag inano namin, sir, na sinisinita namin nandun, sasabihin, oh, ibang barangay ito. Hindi sa inyo to.
Kung ibang barangay yan, kanino barangay yan?
Sa, sa nineteen, sir.
O, eh bakit ka nag naglagay dyan?
Kinausap ko, sir, kasi nga, alam niyo bang nangyayari dyan, sir? Ginagawang taihan ng mga, tag, ano yan, sir.
O, kung kaya mo silang kausapin, ba't di mo kausapin ayusin kalsada niyo?
Inaayos na pumayag na sila para pagandahin, sir, eh.
O yun nga, eh, sinasabi mo, nag-usap kayo. Ngayon sasabihin mo, hindi kayo nag-usap.
Ayun, sir, nandito dumadala niya kasi, kasi, kasi mula doon, nag-ano sila, sir, kasi nga lagi na, na laging kung ano-anong basura nilalagay doon.
Pagbalik-balik ta rin man natin, responsibilidad niyo yon.
Hindi namin responsible. Kinuha ko lang, sir, dahil ibang barangay yun, sir.
Responsibilidad nyo, i-maintain ng maayos ang kalsada nyo, bangketa man yan, kalsada man yan, drainage system man yan. Gusto mo basahan kita ng, ng responsibilities ng barangay?
Eh, sir, ano,
Alam mo yan, before you took your oath, alam mo yan. Hinalal ka ng bayan para ayusin yan. Hinalal ka ng constituent.
inaayos ko, sir, di ba? Ang ganda naman, sir. Inaayos ko, sir.
Nakaharang sa sidewalk, nakaharang sa kalsada. Paano ayos yun?
Sir, kinita na to, sir.
Barangay ka. Ikaw pa yung makikipagtalo sa akin ng gano'n?
Hindi nga, sir. Eh. Tinan mo nga, sir. Ayan, matagal na yan, sir, oh.
Kaya nga kahit nandyan pa yan, bangketa pa rin yan. Kung gusto mo, gusto mong clean and green project, sige, ganun ninyo. Flat box nyo, para wala makaparada. O, wala tayong mga question dahil may flat box doon.
Eh, pwede, sir.
O, hindi gawin nyo, kumuha, kumuha ka ng permit.
Papa-blood box, sir. Ayan, sir.
Kumuha kayo ng permit. Pag pinayagan kayo ng city, pinayagan kayo, papel. Diba? Black and white. Ano po ba kayo dito? O, wala po pala. Eh, pinakukuha. Kinukuha ng barangay nyo eh. Oo. O, kagawad. Si boss.
Nakikita nyo.
Boss mo.
Nakikita nyo yung two thousand twenty-four, sir. Ayan ang kapitana.
Umpisahan nyo na yung pagtanggal niyan. Sinabi ko sa inyo, umpisahan nyo na yun.
Chairman daw yan, eh, chairman. Chairman, sir.
Ah, siya chairman. Kayo po ba, kayo po ba chairman? Kayo po ang chairwoman dito?
Ano
Ah, kayo naman po pala chairman eh. Eh, yung tao nyo po ang kumukuha. Kinukuha po namin. Siya po. Kinu... Eh, meron po kasi siyang tinatawagan na pinayagan daw po.
Pinayagan talaga ako, sir.
Eh, ayun na po si chairwoman eh.
So yan ang bakura ni Chairwoman. So binabalik ulit dito sa pinagligpitan kanina.
Kung mapapansin nyo kasi, yung bangketa, ah, parang ah, or binaklas. Nilagyan ng mga graba para naman sa mga halaman. Itong kadugtong eh, siniminto, mayroon ng tiles doon sa unahan. Ayan o, ito yung kadugtong.
Magkuha muna, kuya.
Binaklas ito, silipin natin ha. O yan.
Kunin niya. Pag nagano yan, namamatay bigla yan.
Diyan pala si Kagawad sa loob.
Kaya lang, sir, hindi mo basta ito kamatis yun, sir. Pag konting galaw, sir, namamatay ito.
Usa mo bumalik bukas? Ikaw kaya maglinis. Ikaw mag-ayos.
Sir, hindi nyo kayang tanggalin isang araw to.
Problema ba namin naglagay kayo dyan sa bangketa?
Anong problema, sir?
Problema pa namin.
Maganda, sir, maayos, sir. Ikaw lang tingin ng pangit, sir.
Nakaharang sa kalsada?
La- lahat ng ano dito, lahat ng dumadito, gagagandahan. Dahil ito, kumikilos.
Sa tanod ka, di ba? Dapat nandito ka. Responsibilidad mo ayusin. Hindi yung haharangan nyo, hindi solusyon yan. Sinabi ko na sa'yo. Pangalawang complaint na.
Ano pang ano dito, sir?
Pangalawang complaint na to sa inyo.
Hindi lang, sir. Sampung complaint na to, sir.
O, eh, ba't di nyo inaayos kung sampung complaint na pala? Chairman.
Hindi yung lahat kayo, lahat, kung inutos sa inyo, hindi ko kayo nag-iisip.
Chairman, ay di nyo po ba alam yung operation? Nag-clearance po kami, coordinated po sa inyo. Lahat ng barangay dito coordinated po. Hindi po kami nagkulang. Last year, nag-operate na po kami.
Na kung pwede, sila na ang magtanggal.
Kaya nga, sabi nga, alisin nyo na lang, di ba? Eh kayo naman po. Inaano nyo kami na alisin. Kaya sabi nga, alisin namin yun nandito, yung kabila kayo mag-ayos. Opo. Hindi po kami yan. Kagawad niyo po ang nagpasok. Wala pong problema. Yun nga po. Responsibilidad nating lahat yan. Opo. Sige po. Sil- sila po magtanggal ha, yung kagawad niyo po. Oh. Hayaan niyo yung kagawad magtanggal. Balikan natin to this week pag nandyan pa yan. So, kasi kahit na meron kayong plant box doon, bangketa pa rin yan. Hindi dapat pwedeng harangan yan.
Ay sir, pwede po makiusap na halimbawa sa ngayon lang temporary, hindi po kasi kaya sa ngayon eh.
Hindi, o nga po. Kagaya po noon, sila magtatanggal. Ito, ang pakiusap ko, kayo na rin po magtanggal kaysa kami po mag-iba.
Ah, okay.
Tanggalin niyo po to, tanggalin niyo po yung lutuan, yung plant box, hayaan niyo nandyan, pero yung bangketa, hindi na, irregular na yung bangketa eh.
I-clear po.
So, bigyan na lang natin kung ano man yung matitirang bangketa.
Okay.
Ah, huwag niyo i-extend dahil hindi, hindi naman kasi private property yan.
O sige po.
Okay, ha? Babalikan namin yan, ha?
Opo, sir. Ito sa barangay na.
Yan, tanggalin niyo na yan. Oh.
So, ang ginawa ng uh, S C O G, habang uh, hindi pa nila ito binabaklas, nililigpit na lang or uh, nilalabas lang yun or tinatabi yung mga halaman para maiwasan itong kalsada.